Grocery with us!
Grocery with us!
Today sa ShopWise tayo mamimili. Tingnan natin kung meron tayong mabibili mga pang-grocery kineme. Tayo dito ng mga pang-giveaway.
100. Yung wine. Pwede walang wine.
Ito, 699.
Ito, 700 walang wine. Ang ganda.
Yes.
Alright.
Goods yan. Meron pa iba dito, 199. So, ang bibili namin is yung walang wine and saktong-sakto to. 699 siya. More on parang pang-cleanse. Halo-halo siya eh.
Sa budget.
May panghanda. Ito mga more on parang pang-snacks. Iba-iba. In fairness, madami din naman. Tapos ito, ayan siya. Ito may mga wine din. 899, 15, or almost 16 na. Dito pala kami, para hindi pala masyado mamili ng mga pangbahay. Usually, pang giveaway yung bibili namin. So, yan. Meron pa ditong iba. Oh, ito. Magagamit pa rin naman siya. As well as this one. Ayan o, panglabas-labas sila, diba? Meron din 499. Ayan, medyo ito, pasok sa budget din. Meron din siyang ano, Century Tuna, tapos may panggawan mga spaghetti. Okay din, meron siyang corned beef, Delimondo.
May juice pa.
Oo nga, may juice din. 769. Pala to, nasa 999. Pag gusto mo na ganito ilagayan. May mga juice din, may mga panggawa din siya ng mga fruit salad. May corned beef, may cheese, ganito din. Ang saya naman. Ito, pang ano talaga to. Mga pang macaroni salad naman. Ano yung mga appliances dito? May mga buy one take one sila. Ito mga pwede mong parapol sa mga Christmas party. Ano? Ito, buy one take one. Yan. Oven toaster din, buy one take one. O, diba? Ito ng kulay, oh. Oo nga. Ang cute nga ang kulay, eh. Spicy mushroom. Ang kulay. In. Ito nakita. Caramelized na onion. Tsaka ito, rich and green truffle. Mayo. Nakikita ko rin kasi, ang dami daw different na mga products dito sa ShopWise. Kaya gusto ko makita. Hindi kasi kami namimili masyado dito. Wala ditong meat. Anong pinakamasarap na meat na nabili niyo sa ShopWise? Wow! Sa Century Tuna ba to? Double cheesy tuna nuggets. Ang dami. May crispy tuna pa. Kiwi, may strawberry, may peaches, may blackberry. Ang dami, iba-iba. Happy din ako. Kasi malapit ng Pasko, meron na ulit ham. 21, meron pa dito, guys. Wow, Bounty Fresh naman to. Sweet and sour. Wow! Mango cheesecake. Salted caramel. Classic affogato.
Meron pa sila Oreo. Ito yung gusto ko, yung mga ganyan. Yung may mga cookies. O kaya yung ganito, pero chocolate. Miss yung crunch. Abski, your favorite! Kaso dito hindi sale. <laughs> Hindi. May chocolate. Sa Mangko, may chocolate sila. Hindi. Nagugutom ako, guys. Kasi hindi pa kami nakain. Ano to isa? Parang kakaiba yung kulay.
105 lang.
Pistachio! Uy! Snickers. Ang sarap. Ito, natikman ko na din to eh. Pero yan, form of ice cream na. Biscoff. Yan, masarap din yan. Ito, buy one, take one. Ito, meron silang white. Ito yung di ba dati, tanda yung sa Landers. So, dito may iba pa sila. Tapos, may Biscoff pang ganitong ice cream. Ayoko na dito. <laughs> Sarap. Guys, so, mga kakaiba. This one is eggplant bites. Yan siya, oh. Alright. Tapos ito, parang mozzarella. Potato, something siya. Ito may cheese. Pa dito, oh. Yan, nasa 250 naman siya. Mga pwede nyo rin pang fries, mga snacks, ganun. Tapos meron na siyang sarili niyang lagayan. Okay, bili tayo yan. Ito din, na din namin. Diba? Nakapack naman. Ito, gusto mo, nasa pack. Gusto mo to try?
Yan ba yung pinabalik?
Spicy daw to. Hindi, yun. Kasi sobrang anghang daw, hindi kinaya ni Casey. Pag gin ramen ako, guys, gusto ko talaga yung spicy. Kaya yan, kumuha tayo. Kimchi ramen gusto mo? Mga buy one take one din sila dito. Ito, Alfredo sauce, may tomato basil, may dressing din. 349, Thousand Island, buy one take one. May Skippy din. Tsaka Goya. Oh, dark chocolate na KitKat. <laughs> Ito kay Mr. Beast, meron din sila dito. Tapos ito, ngayon ko lang nakita to, mint choco, naalala ko si Sonu. Tapos ito, gold. Gold Crush. Ang dami no, kakaiba. Hindi ko to nakita sa ibang groceries. Yung Dairy Milk na Cadbury, ang dami din dito. Iba-ibang klase. Oh, there's a lot. Wala ba maliit yung dark choco para matry muna? Pero wala eh. May salted caramel din. Ito din yung parang may strawberry, tas may kalahating white chocolate. May hello! Choco strawberry cheesecake. Pero alam ko, nakakita ko ng ganito sa grocery.